Tara, pato tayo yung half million. Ha? Anong gagawin doon? Tara na, Kasi may ako bago. ako nanonood eh. May bago daw, ma'am. Ay, ano lang yung mga mag, sayang lang yung pera dyan eh. Gagastos na na naman. Sabi ka na. Wag na, ayoko yan. Trending yun. Naku, makikiuso na naman tayo. Ayoko talaga yan. Ay, naku. Bahala ka dyan. Bumili ka dyan, bro kung gusto mo. ayo talaga. Okay. Meron daw na pangalan. Pwede daw na magpalagay ng pangalan. Ha? Ayaan mo yun. Oo, oh, ikaw na lang pumunta. 12 seconds later. <laughs> oh, no, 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 no. <laughs> TARLO Me. BABOY <laughs>